Paano natin irereforma yung mga sarili natin kung mananatili tayo sa ganyang sakit na pati yung nagtutuwid sa atin ay inaaway natin? Tingnan natin itong nangyari ngayon sa butig. Marami, wallahi, mas higit pa sa tubig ng Zamzam ang tingin nila sa tubig sa butig. Dumating sa atin yung mga ulama, nais nilang ituwid ang ating mga paniniwala para hindi ma-exaggerate yung paniniwala natin, para hindi maging O A yung paniniwala natin, para hindi sumobra yung paniniwala natin sa tubig na yan. Kasi kapag sumobra yung paniniwala natin sa tubig na yan, ay maaaring makapag-shirk tayo kay Allah. So ganyan po tayo minamahal ng ating mga ulama. Alam niyo kung ano yung binabato natin sa kanila? Ah, matang ah, piyaging kaya igsaya butig na miya tolekyo. Mga marites sa mga ulama. Lahat na lang na pinapakialaman ninyo, mga marites na mga ulama. La ilaha illallah. Ganyan po natin inaaway yung mga ulama. Eh, wallahi mga kapatid, kung wala yung mga ulama na magiging mas masahol pa tayo sa mga hayop na walang pagkilala kay Allah at walang pagsunod kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kung wala yung mga ulama na nagtutuwid sa ating mga salita at sa ating mga gawain, magiging masahol pa tayo sa mga hayop. Wallahi mga kapatid, magpasalamat tayo kung mayroong mga ulama, kung mayroong mga duat sa ating mga lugar na nagpapayo sa atin at kanilang sinasabi sa atin ang ating mga pagkakamali at kanila tayong niwawarningan, sinasabihan na kapatid, itigil mo yan kasi ikakapahamak mo yan kapag hindi mo yan itigil. E magpasalamat tayo mga kapatid kung mayroong nagtatama sa atin. Mahal tayo ng ating mga ulama. Ayaw nilang mapahamak tayo. Maaring minsan ay yung dating sa atin ng pagpapayo ng ating mga ulama ay masakit sa ating pakiramdam. Tiisin mo yun. Tiisin mo yun, kapatid. Kung hindi ka pa naliliwanagan, sikapin mo na malaman ng katotohanan. Ipagtanong mo sa mga maaalam. Basta legit na ulama, basta legit na alim, basta legit na maalam sa Islam, itanong mo yan. Kung hindi ka naliliwanagan sa sinasabi ng ustad. Hindi yung babanatan mo agad yung ustad. Ano bang ustad ito? Napaka-extremist naman ito. Ah, lahat na lang ay bid'a, lahat na lang ay haram. Hindi ganon mga kapatid.